Ang relasyon ng Pilipinas at China ay tila isang walang katapusang alitan, parang aso at pusa na laging nagbabangayan, lalo na sa isyu ng teritoryo sa karagatan. Sa mga nakaraang taon, naging sentro ng tensyon ang West Philippine Sea, kung saan patuloy na inaangkin ng China ang halos kabuuan nito sa kabila ng mga desisyon mula sa mga internasyonal na katawan, tulad ng twenty sixteen ruling ng Permanent Court of Arbitration na pinal na pumabor sa Pilipinas. Sa kabila ng mga diplomatikong hakbang, nananatiling agresibo ang China, hindi lamang sa pag-angkin kundi pati na rin sa militarisasyon ng mga artipisyal na isla. Ngunit sa gitna ng ganitong kaguluhan, nagbigay ng pag-asa ang Amerika bilang pangunahing kaalyado ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa Estados Unidos ay nagdadala ng bagong pananaw at estratehiya para sa bansa. Ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkakaroon ng suporta mula sa Amerika? Paano makakatulong ang matibay na alyansa na ito upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon? At ano ang mga hakbang na dapat gawin upang mapalakas pa ang kakayahan ng Pilipinas laban sa agresibong estratehiya ng China? Ating aalamin ang natatagong alas ng Pilipinas kontra sa China. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, ay isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na naglalayong palakasin ang kanilang alyansa laban sa lumalalang tensyon sa rehiyon, lalo na sa harap ng agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng E D C A, pinapayagan ang mga tropang Amerikano na magtayo ng mga pasilidad at magsagawa ng mga joint military exercises sa Pilipinas, na nagiging mahalagang bahagi ng estratehiya upang mapanatili ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Ang kasunduan ay nagtataguyod ng mas malapit na ugnayan sa pagitan ng militar ng dalawang bansa, kabilang ang mga joint military exercises tulad ng Balikatan na naglalayong mapabuti ang interoperability at kahandaan sa mga krisis. Ang E D C A ay nagbibigay daan din sa mas mabilis na pagtugon sa mga humanitarian at environmental disasters na nagpapalakas sa kakayahan ng Amerika na tumulong sa rehiyon. Sa isang kamakailang survey na isinagawa ng Oculum Research and Analytics, lumabas na hindi bababa sa forty-three percent ng mga Pilipino ang pabor sa pakikipag-isa ng Pilipinas sa Amerika, lalo na sa gitna ng patuloy na tensyon sa South China Sea. Ang survey ay nilahukan ng three thousand Pilipino mula noong Pebrero twenty-one hanggang Pebrero twenty-nine, twenty twenty-four. Mula sa mga sumagot, ten percent lamang ang naniniwalang dapat makiayon ang Pilipinas sa China sa isyu ng agawan ng teritoryo. Sa kabilang banda, forty percent ang mas gustong makipagtulungan sa ibang mga bansa maliban sa Amerika at China. Ipinapakita nito ang pagnanais ng mga Pilipino na magkaroon ng mas malawak na ugnayan sa ibang mga bansa sa halip na umasa lamang sa dalawa.
Isang mahalagang punto mula sa survey ay ang mataas na tiwala ng mga Pilipino sa Amerika, na nakatanggap ng seventy-five percent trust rating. Ang Amerika ang nangungunang bansa na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino, na sinusundan ng Canada na may sixty-nine percent, Australia na may sixty-five percent, Japan na may fifty-nine percent at ang U K na may fifty-eight percent. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng malalim na koneksyon at tiwala ng mga Pilipino sa mga bansang ito, na maaaring maging mahalaga sa mga desisyon ng gobyerno sa hinaharap tungkol sa mga isyu ng seguridad at ugnayang panlabas. Ngayon, pumasok naman tayo sa nangyayaring sigalot ng China at Taiwan. Ang Taiwan, na may hawak na fifty-four percent ng pandaigdigang merkado ng mga semikonduktor, ay nasa gitna ng sigalot sa pagitan ng China at Amerika. Ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, T S M C, ay kritikal sa supply chain ng modernong teknolohiya, mula sa smartphones hanggang sasakyan. Ang intensyon ng China na muling sakupin ang Taiwan ay nagdudulot ng takot sa digmaan, kaya't ang alyansa ng Taiwan at Amerika ay nagiging mas matibay. Ang Estados Unidos ay hindi hahayaan na tuluyang makontrol ng China ang Taiwan, kaya't ang suporta nito ay mahalaga para sa seguridad ng rehiyon. Isa rin sa masasabing alas ng Pilipinas ay ang First Island Chain na binubuo ng mga pulo mula sa Japan, Taiwan at Pilipinas, na nagsisilbing depensa laban sa pag-expand ng impluwensya ng China. Sa kabilang banda, ang Second Island Chain ay kinabibilangan ng mga pulo tulad ng Guam at Palau na nagbibigay pa ng karagdagang proteksyon. Ang Japan at South Korea ay may mahalagang papel dito. Sila rin ay kaalyado ng Amerika at merong sariling interes laban sa agresyon ng China. Ang kanilang partisipasyon ay nagpapalakas sa militarisasyon at seguridad sa rehiyon. Dahil sa lumalalang tensyon, ang Pilipinas, Japan at Amerika ay nagtataguyod ng mas malapit na kooperasyon. Ang mga joint military exercises at strategic dialogues ay nagiging paraan upang ipakita ang kanilang pagkakaisa laban sa mga banta mula sa China. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, nananatiling sensitibo ang sitwasyon. Hindi naghahanap ng labanan ang Pilipinas, ngunit handa itong ipagtanggol ang kanyang soberanya. Sa gitna ng mga pagbabago sa relasyon ng Pilipinas at Amerika, ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, ay naging isang mahalagang kasunduan na naglalayong palakasin ang seguridad at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Ang EDCA, na pinirmahan noong twenty fourteen, ay nagbibigay daan sa mga sundalong Amerikano na makapag-operate sa mga pasilidad militar ng Pilipinas, na naging sentro ng kontrobersya at debate. Noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, lumamig ang ugnayan ng Pilipinas sa Amerika. Ang kanyang patakarang tila pro-China at malapit na ugnayan kay Chinese President Xi Jinping ay nagbigay daan sa mas agresibong pagkilos ng China sa rehiyon. Nagsimula ang China na magtayo ng mga artificial islands at military bases sa mga teritoryo ng Pilipinas sa dagat Timog China, na nagbigay diin sa pangangailangan para sa mas matatag na depensa. Bilang tugon, ipinatigil ni Duterte ang kooperasyon sa EDCA na nagresulta sa pag-alis ng mga sundalong Amerikano at pag-urong ng kanilang presensya sa bansa. Ngunit sa pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, muling umusbong ang pag-asa para sa mas malapit na ugnayan. Si Marcos Junior ay pabor sa alyansa ng Pilipinas at Amerika, at agad niyang binigyang diin ang pagpapalakas ng relasyon ng dalawang bansa. Ang pagbabalik ng EDCA ay naging isang mahalagang hakbang upang muling itaguyod ang kooperasyon at seguridad. Sa ilalim ng bagong administrasyon, muling nagsibalikan ang mga sundalong Amerikano at nagsimula ng palawakin ang mga military bases sa Pilipinas. Kabilang dito ang Cesar Basa Air Base, Fort Magsaysay Military Reservation, Lumbia Air Base, Antonio Bautista Air Base, at Mactan Benito Ebuen Air Base. Mayroon ding mga plano na magdagdag ng apat na bagong U S military bases: Naval Base Camilo Osias sa Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Isabela, Balabac Island sa Palawan, at Lal-lo Airport sa Cagayan. Ang pagbabalik ng mga sundalong Amerikano at ang pagpapalawak ng mga military bases ay nagbigay ng seguridad at proteksyon para sa Pilipinas laban sa banta ng China. Ang presensya ng mga Amerikanong tropa ay nagpapadala ng mensahe na hindi basta-basta masasakop ng China ang mga teritoryo ng Pilipinas. Anumang pag-atake sa mga base ng Amerika ay maaaring ituring na isang direktang paghahamon sa Estados Unidos na posibleng magresulta sa isang malawakang digmaan. Dahil sa EDCA, nagsimula ng magsagawa ng mga joint military exercises ang mga sundalo mula sa Pilipinas at Amerika. Nagbigay rin ang Estados Unidos ng mahahalagang kagamitan militar tulad ng Typhoon Missile System at iba pang modernong teknolohiya. Ang mga kagamitang ito ay mahalaga para sa pagpapalakas ng pambansang seguridad at kakayahan ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Ang EDCA ay hindi lamang isang kasunduan para sa militar, kundi isang mahalagang instrumento para mapanatili ang kapayapaan at seguridad, hindi lamang para sa Pilipinas kundi pati na rin para sa rehiyon. Ah.
Ang pagbabalik ng mga sundalong Amerikano ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagtutulungan ng dalawang bansa laban sa anumang banta mula sa ibang bansa. Sa hinaharap, inaasahang lalo pang lalakas ang puwersang militar ng Pilipinas dahil sa tulong mula sa Estados Unidos. Isa rin sa ipinagmamalaki ng Pilipinas at Amerika ay ang Balikatan Exercises. Ang taunang Balikatan Exercises ay nakatuon sa pagsasanay para sa mga misyon laban sa terorismo. Ang Balikatan, na nangangahulugang balikat sa balikat sa Tagalog, ay kumakatawan sa pagkakaisa at pakikipagtulungan ng dalawang bansa. Ang mga ehersisyo ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga sandatahang lakas ng Pilipinas sa pagtugon sa iba't ibang banta sa seguridad, kabilang ang terorismo, natural na kalamidad, at mga banta sa dagat. Sa pamamagitan ng mga Balikatan exercises, ang mga sundalo ng Pilipinas at Estados Unidos ay nagkakaroon ng pagkakataon na magsanay ng magkasama, magbahagi ng kaalaman at karanasan, at magpalakas ng kanilang ugnayan. Ang mga ehersisyo ay nagbibigay daan din sa pag-unlad ng mga kasanayan sa pagpaplano, pagpapatupad, at pagtatasa ng mga operasyon sa seguridad. Gayunpaman, ang patuloy na presensya ng mga sundalong Amerikano sa Pilipinas ay nagdudulot ng ilang kontrobersya. Ang mga kritiko ng Balikatan Exercises ay nagtatalo na ang mga ehersisyo ay nagpapalakas sa impluwensya ng Estados Unidos sa Pilipinas at nagpapahina sa soberanya ng bansa. Ang mga protesta ng mga estudyante ay nagpapakita ng pag-aalala ng ilang mga Pilipino tungkol sa papel ng Estados Unidos sa kanilang bansa. Sa kabuuan, ang Enhanced Defense Cooperation Agreement ay nagsisilbing pundasyon para sa mas matatag na alyansa at kooperasyon laban sa lumalalang banta mula sa China. Ang pagsusumikap ni Marcos Junior na ibalik ang ugnayang ito ay nagpapakita na may pag-asa pa rin para sa mas ligtas na hinaharap para sa Pilipinas. Sa kabila ng mga hamon at kontrobersya, patuloy na umaasa ang bansa na magiging matagumpay ang kanilang pakikipagtulungan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi pati na rin para sa buong rehiyon.